Ayan, hello! Hello, hello mga kapangarap! Good morning, good morning, good morning Philippines! Good morning Universe! Yes? What?
Hanap kita sa tindahan.
Hinahanap mo ako sa tindahan pa. Yan. Good morning mga kapangarap! Ayan. Hello. Good. Ah, wala po ako. O, sige. Good morning, good morning, good morning mga kapangarap! Hindi niyo po ako. Dito lang po ako. Good vibes tayo mga kapangarap. Happy Wednesday morning!
Dito ako, wala
Opo.
Sa church.
Saan ako pupunta? Eh, dito lang ako.
Eh, nahanap.
Oh, okay, andito na ako. Nakita mo na ako. Okay, what's the problem? Okay.
Yeah.
Hello, good morning, good morning! Happy, happy Wednesday, everyone! Mga kapangarap!
Mami, hanap kita.
Oh, yan. Oo nga, andito na nga ako, oh. Yan, nandito tayo ngayon. Ayan, sa aking sister. Sa kainan ng aking sister. Let's... Oh, walang customer. Walang customer. Matumal, mga kapangarap. Hello, Nay. Ano ba tinda mo, Nay?
Suman, merienda.
Naka itong matandang ta, mga kapangarap, talaga napakasipag. Talagang wala siyang, hindi siya paawat sa pagtitinda kahit ang dala-dala niya yung bayong-bayong. Ayan mga kapangarap, ang dala niya, oh. Ilang kilo ito?
10 kilo.
10 kilo to. Ay!
Sampo, 20.
Ay, nako po, 20 kilo. 15 yata na yan, 15 kilos.
15 kilos.
Grabe. So, ayan po mga kapangarap, baka po gusto niyo suportahan. <laughs> Siya po ang regular na ano dito, regular na nagbebenta sa amin ng mga kung ano-ano. Lahat po na hindi nabibili, dito po yung dinadala. <laughs> Sa amin yung pinauubos ang kanyang mga benta pag hindi nabibili. <laughs> Tama ba, Nay? Tama ba? <laughs> Kami ang kanyang loyal customer. Ayan ang kanyang paninda ngayon ay suman. Ano, yung favorite mo? Oh. Yan. Ang paninda niya po ay sari-sari. May gulay, minsan naman ay may mga prutas, minsan mayroong ganitong suman. So kung ano po yung mararaket ni nanay, ganyan ang talagang tinatawag nating masipag, may tiyaga at may nilaga. O, di ba?
Pwede ka ng announcer.
Announcer! <laughs> Happy lang. Dapat, pag kami ni nanay magkausap, lagi kami nagtatawanan, lagi kami masaya. Oo. Naalala ko sa kanya ang aking mother kasi ganyan din ang buhok ni Mother Dear. Hindi tayo makita. So, magkano itong suman na ito?
40.
40. Anong tawag dito, Nay?
Suman, ano, suman sa dahon, malagkit dahon, malagkit.
<laughs> Suman sa dahon. Obvious naman talaga nasa dahon. So, ayan. Ito naman ang tawag dito.
Suman sa ibon.
Ah, suman sa ibo. So, magkano? Ibon?
Ibon, S.
Ah, suman sa ibot.
S, ang huli, S.
Ah, ibos. <laughs> <laughs> Sa magkano? O, magkano lahat yung utang ko?
150.
150, mga kapangarap. Kanina 130.
Ay, 130.
150.
Sabi mo kasi 150. Masunurin ako.
Sabi niya ka, mga kapangarap, kanina. Sabi niya kasi, 130. Sabi ko, "Pwede bang 150?"
<laughs>
Ngayon, naalala niya talaga yung 150. <laughs> Ano pa?
Saka kamoting kahoy. Sumang kamoting kahoy.
Ah, sumang kamoting kahoy. O, meron din siyang pangpakbit.
Pangpakbit.
O, mga kapangarap, may pampakbit siya. Ayan.
Ayan.
Ano, may dumaan na yon. Ah, may bumibili sa aming tindahan. Ayan. So, bibigyan na kita na ng, kukulangan ko sa tindahan ko ng 150. <laughs> Saan ka pa makakakita ng customer na tumatawad ng pataas? Oh, ano kayong dalawa?
May murang iPad, dapat i3 lang yung i3.
Oh, ayan. Ayan, mga kapangarap, good vibes tayo. <laughs> Yes po. Dali lang, kukuha lang ako ng bayad. Kukuha tayo ng bayad para kay nanay. Ayan. Pwede na raw ako maging announcer. Over.
Cash in.
Cash in. Wait lang. Ayan, paano, mga kapangarap, magpapaalam na ako. Hindi ko na maibibigay ang bayad. Hindi ko na kayo maisasama doon sa pagbabayad kasi may nagpapa-cash in. Ayan, good vibes, mga kapangarap. Ayan, malapit ko na ma-reach. Malapit ko na ma-reach yung requirements sa YouTube. Babalitaan ko kayo kung nakakailan na tayo. Ayan, congratulations! Thank you. Good luck. <laughs> Goodbye. Goodbye. Bye. God bless.